Bangus ang kalimitang nahuhuli sa Angat River sa Calumpit, Bulacan. Kaya laking gulat kamakailan ng mga residente nung may nalambat ditong pating.
Oo, natakot sila. Mga bata ngayon, araw-araw kasi naliligo yan eh.
Kumakagat talaga oh.
May pating sa ilog ng Bulacan?
May kasama pa siguro dito yan, baka iinahin pa.
Pating, karaniwang nasa tubig alat o dagat. Pero ano itong nalambat kamakailan sa ilog sa Calumpit, Bulacan? Isang pating? Ang nakahuli rito, ang mangingisdang si Roldan.
Yung pag-umang ko, nakahuli agad ako ng mga ilang pirasong bangus. Tapos ulit na naman ako. Biglang may malakas na humatak doon sa lambat ko, gumanon pa yung kamay ko. Pag-ataw ko naggagalawang, naroon pumunta sa kanan, kumaliwa.
May sumabit na pala sa kanyang lambat.
Sabi ko, ay, ordinaryong isda lang to, yung mga karpa lang. Sana makawala siya kasi sisirain lang nun yung net ko eh.
Pero nung dahan-dahan niya na itong inangat,
Uy, malaking bangus to. Parang ako mabigat pa to ah.
hanggang sa tuluyan ng nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakita.
Sabi ko, ibang isda to ah. Mga ganyan ang haba. Kalahati gray, kalahati puti eh. Tapos pati yung buntot niya pataas na gano'n. Tapos yung palikpik niya rito sa batok. Ito nga yung nakikita ko sa TV.
Isa na pala itong pating.
Buhay pa, pero malata. Kumakagat talaga oh. Hindi ko naman mahawakan. Baka mamaya eh, kagatin pa ako eh.
Kuya, kuya, pating yan!
Agad daw itong ipinakita ni Roldan sa bayaw niyang si Erlito.
Parang ayaw niya maniwala eh.
Paano ka kung magkaroon ng pating dito? Ilog ito. Nung oras na yung nagtatak sa isip ko, yan, malalahan ko mga bata. O, araw-araw kasi naliligo yan eh.
Pagka-uwi nila, ipinakita nila sa kanilang mga kabarangay ang nahuli nilang pating.
Nagwo-worry talaga ako kasi nga yung father ko is nangingisda talaga siya.
Baka ho sakali pumasok dito, yan ang kinatatakutan ng bangus eh.
Nabahala ako dahil sa tanda ko na ngayon lang ako nakakita ng pating eh.
Ito rin ang iniisip nilang dahilan kung bakit sa mga nakalipas na linggo, kumonti ang huli nilang bangus. Pero dahil tila bata pa raw ang pating na sumabit sa lambat ni Roldan, dito na sila nabahala.
May kasama pa siguro dito yan, baka may inahin pa.
Nangangamba sila, lalo't may mga kabahayan na ilang metro lang ang layo mula sa pampang.
Nakakabahala kasi syempre mamaya may mother shark pa yun.
Nakakatakot kasi yung anak ko pagka minsan naliligo sa ilog, malalaman mo makakagat ng pating.
Samantala, ang balita tungkol sa nahuling pating sa Barangay Sucol nakarating sa BFAR o sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Agad silang nagtungo kina Roldan para mag-imbestiga. Pero nagulat sila sa kanilang nadatnan. Ang pating kasi, chinap-chap na ni Roldan para gawing pulutan.
Ang sabi ng bayaw ko, masarap daw yun eh. Ginagataan daw yun.
In-advise ng team na wag muna nilang galawin at i-retrieve natin since naka-frozen naman siya. Planning to send sa UPMSI for research regarding the species.
Ayon sa pagsusuri ng BFAR, ang nahuling pating, isang bull shark, juvenile o bata pa raw ito. Nasa 4 feet pa lang ang haba. Ang mga adult na bull shark kasi maaaring umabot ng 11 feet ang haba at kilalang agresibo.
Ang bull shark ay isang top predator. So yung bangus, nasa range siya nung pwede maging prey. Pero kung sinasabi kasi nila na kumonti yung mga bangus, dapat mas madami pang bull shark siguro yung nahuhuli nila. So yung isang nakita nilang bull shark ay hindi sapat para mabawasan yung populasyon ng bangus.
Ang mga bull shark sa dagat talaga nakatira. Pero euryhaline din sila o yung may kakayahang mabuhay sa parehong tubig tabang at tubig alat. May mga pagkakataon daw na napapadpad pa sila sa mga lawa at ilog.
Kasi ang sitwasyon ngayon sa Calumpit, tumataas na yung salinity. Walang ganong ulan eh. So nagkakaroon ng saline intrusion. Siguro ito ay naghanap din siya ng pagkain. Naligaw siya, kumbaga.
Katunayan, may mga bull shark daw na nabuhay noon sa lawa ng Taal. 1930s nung huli ito roong namataan.
Doon siya nakatira. So natural na nandun sila. Dahil itong Taal Lake dati ay konektado sa dagat. Pero hinuli rin lahat ng bull shark na yun. Sa kasalukuyan, wala na matatagpuan ng bull shark sa loob ng Taal Lake.
Taong 2019 naman, isang bull shark din ang nahuli sa isang ilog sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Habang nito namang 2020, may bull shark ding sumabit sa lambat ng isang mangingisda sa Apalit, Pampanga. Ito naman ang unang kaso na may nakitang pating dito sa ilog ng Calumpit.
Iwasan nyo na munang maligo sa mga ilogan.
Paalala nila, kung sakali man daw na may mapadpad ulit na pating sa ilog, huwag na huwag itong sasaktan.
May mga 200 uri tayo ng sharks and rays dito sa Pilipinas. 58 dito ay protektado. Itong bull shark, isa dun sa protected species. Consider na itong mga uri ng pating na threatened species. Tao talaga yung kalaban nila, yung humuli sa kanila. Kung makita lang nila yung pating, ang pinakamabuting gawin talaga ay pabayaan lang ito. Pero kung nahuli nila, dapat hanguin nila kaagad itong lambat o bingwit at pakawalang buhay itong mga pating.
Madaming batang naliligo, naglalaro dun sa tabing ilog. Ngayon, sila na mismo yung hindi lumalapit dun sa ilog.
De numero ngayon ang kilos ng mga mangingisda at residente dito sa Bulacan dahil mabuti ng alerto kesa naman magulat sila sa kanilang mahuli o makaengkwentro at baka bigla na lang silang mapa anak ng pating.
Kumakagat talaga oh.